Medyo umuulan na naman ho dito.
Nasagip ang 74 mula sa isang KTV bar sa Quezon City na niraid ng pulisya dahil sa manimalaswang pagpapasayaw sa ilang biktima sa entablado. Arestado ang 6 na empleyado ng bar na hindi nagbigay ng pahayag. May unang balita si James Agustin.
Kuha ang surveillance video na ito sa loob ng isang KTV bar sa Cubao, Quezon City. Kita ang isang babae na nagsasayaw sa entablado na walang saplot. Nang makuha ang hudyat, sinalakay ng Quezon City Police District ang bar. Inabutan ng mga babae sa loob ng isang kwarto.
Pulis kami ah, pulis kami, pulis.
May natanggap na information na sa bar na itong pinuntahan namin ay may naguhubad daw po. Upon surveillance, so ayun nga po, nakita na meron talaga.
Umabot sa 74 na babae ang sinagip ng District Women and Children Concern Section ng QCPD. Ang pinakabata, edad 18 taong gulang. Isinailalim sila sa profiling bago itinurn over sa Social Services Development Department o SSDD. Inaresto naman ng pulisya ang 6 na empleyado ng bar, kabilang ang ilang operations manager.
Ang mga modus lang po nila is kung maghubad ang isang babae ay dinadagdagan nila ang tip ng mga nanonood, yung nagkakagusto dun. At the same time, pag nagustuhan ka ng isang customer, kasi pag ganyan, iti-table ka nila. Pag may customer na gusto maghubad ang mga dancers, ang mga managers ang nagsasabi doon sa dancers.
Nasampa na ang mga inaresto na reklamong paglabag sa Anti-Trafficking in Persons Act of 2003. Nakakulong sila ngayon sa Camp Karingal. Sinubukan namin kunin ang kanilang panig pero tumanggi sila magbigay ng pahayag. Ito ang unang balita. James Agustin para sa GMA Integrated News.
Naurong ngayong araw ang pagbubukas ng klase sa maraming eskwelahan para sa school year 2024-2025. At dahil yan sa pananalasa ng habagat na pinaigting ng Bagyong Carina nitong Hulyo. Isa na riyan ang Nangka Elementary School sa Marikina. Ang live na sitwasyon doon mula sa kasama nating si Maris Umali. Maris!
Good morning, Igan! Nandito pa rin po tayo ngayon sa Nangka Elementary School sa Marikina City para sa kanilang pagbubukas ng klase ngayong pong araw, no, para sa Balik Eskwela 2024.
At sa mga sandali pong ito, nakikita ninyo sa aking likuran, napakaraming mga estudyante ngayon. Nandito na po sila sa kanilang gym, sa kanilang covered court para maghanda para sa flag raising ceremony nila, no, mamayang alas 7 ng umaga. Inaasahan nga po na 3,700 o higit 3,700 na mga estudyante ang papasok ngayong araw mula kinder hanggang grade 6 dito sa Nangka Elementary School. Ito pong eskwelahang ito ang ikatlo sa pinakamaraming enrollee sa buong lungsod ng Marikina. At para alamin natin kung paano nga ba pinaghandaan ang kanilang balik eskwela, makakasama po natin si Ginoong Wilfredo Padua, ang principal po ng Nangka Elementary School. Magandang umaga po sa inyo, Ginoong Padua.
God's morning, Miss Maris, and of course, God's morning sa ating Nangka Elementary School community, sa ating superintendent, Dr.
Good morning, sir.
Ailes na nandito ngayon, at sa lahat ng mga estudyante ng Nangka Elementary School at mga parents na nanood sa atin ngayon.
Una po sa lahat, nakita po natin, no, na talagang nandito na marami ng mga estudyante. Pero tatanungin ko po muna kasi nagkaroon po kayo ng isang linggo na kumbaga extension bago magpasukan. Paano po ninyo ginugol yung panahon na ibinigay sa inyo para talagang maisaayos yung mga classroom na ginamit pong evacuation center?
Yes, Miss Maris, medyo naging struggle sa amin talaga yung ating evacuation kasi ang school natin ay naging evacuation site. Hindi po ito naging hadlang para sa amin para mag-prepare today. Kasi siyempre tulong-tulong ang SDO Marikina sa pagsasaayos ng ating facilities, ang ating LGU, sa tulong ating mayor at ating barangay LGU na tumulong po. So ginugol po natin yung panahon, Sabado, Linggo, para ma-prepare po itong opening na ito ng klase.
Sir, gaano kahirap yung paglilinis? Kasi gusto ko malaman, binaha po ba itong eskwelahan na to?
Actually, hindi po siya binaha, Miss Maris, no? We are very thankful to God na hindi po tayo binaha. So, ito po ay ginamit na evacuation site ng ating mga estudyante at mga magulang.
Oo. Gaano kahirap yung paglilinis?
Medyo mahirap kasi siyempre yung putik na galing po sa baba, after nilang maglinis, tapos yung bota nila maputik.
Yon.
So, medyo struggle po.
Kumusta po yung kalagayan ng eskwelahan sa nagdaang bagyo? Sinabi niyo po hindi binaha, pero kumusta yung naging sitwasyon? At saka, kailan po ba umalis yung mga evacuees dito para magbigay panahon din naman para makapaglinis pa kayo in time for the opening of classes?
Opo, medyo lahat po ng classroom ay nagamit po talaga. So, grabe ang sitwasyon na nangyari dito. Pero dahil po ang mga magulang, ang mga parents, ang ating LGU sa tulong aming mayor, tulong-tulong na naglinis po dito sa eskwelahan. Kaya napakabilis po talaga ng transition, no? So, ready na po tayo today. <laughs> Hopefully.
Oo. Isa po ang Nangka Elementary School sa may pinakamarami pong enrollee sa buong Marikina, no? Ano pong mga paghahanda ang isinagawa ninyo? Sinabi niyo po napakahirap linisin ng mga putik.
Opo.
Opo, so lahat po, yung sa enrollment, meron po tayong mga Facebook page, saka meron din po tayong online registration. And up to this day po ay tinatanggap natin yung mga enrollees natin, yung mga transferees po.
Okay. Paano po yung na-miss na araw? Kasi di ba yung mga ibang mga eskwelahan sa buong bansa nagsimula na noong July 29, kayo po at yung iba pang mga eskwelahan na nasalanta rin sa mga lugar na nasalanta ng Bagyong Carina at Habagat, eh, ngayong August 5 lang magsisimula. So paano po yung mga na-miss na araw?
Yes po, Miss Maris, wala po tayong problema dito kasi ang ating SDO Marikina ay meron pong make-up classes na isasagawa, no, every Saturday, pero hindi po ito biglaan. So siyempre, siguro isang Sabado may klase, tapos alternate meron ulit klase until yung makatch up natin yung mga na-miss na araw.
Alright, we wish you all the best, Sir Padua. At syempre, yung mga estudyante natin na sobrang excited na, hinihintay na lang yung kanilang flag raising ceremony mamaya alas 7.
Yes po.
At maya-maya, magsisimula na rin po ang kanilang pasok. Mukhang halatang halata na talagang excited na excited na po silang pumasok kasama ng lahat ng iba pang mga estudyante sa buong bansa.
<laughs> Opo.
So again, we wish you all the best at maraming maraming pong salamat sa pagpapaunlak niyo po sa amin, Ginoong Wilfredo Padua, ang principal po ng Nangka Elementary School.
Always welcome po.
So yan po muna ang latest na sitwasyon mula pa rin dito sa Marikina City. Balik muna sa studio. Thank you, sir.
Nagbabala ang Philippine National Police na kakasuhan ang mga tumutulong para hindi maaresto si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at iba pang pinaghahanap. Ilang beses hindi dumalo ang alkalde sa pagdinig ng Senado ukol sa sinalakay na pogo sa Bamban Tarlac. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, walang indikasyon na nakalabas ng bansa si Guo. Patuloy rin ang koordinasyon nila sa Office of the Sergeant at Arms ng Senate para sa pagpapatupad ng arrest order para kina Guo.
Kung mayroon pong sapat na ebidensya at mapapatunayan po talaga na may nagkanlong po kay Mayor Alice Guo at iba pa pong ating hinahanap ay pwede po tayo magsampa ng kaukulang kaso.
Nabulabog ang ilang residente sa Jolo, Sulu dahil sa isang malaking sawa. Natagpuan yan sa isang bahay sa Barangay Alat. Pahirapan ang mga pag-rescue ng mga taga-BFP at DENR dahil pumulupot po ang ahas sa bubong. May haba yan na 13 talampakan at timbang na 9 na kilo. Nasa pangangalaga na ng DENR ang sawa na dinala sa isang pasilidad para ihanda bago muling pakawalan.
Sa Aparri, Cagayan, sandamakmak na talakitok ang nalambat ng mga taga-barangay Dodan. Ang ilan sa mga isda abot 10 kilo raw ang timbang kada piraso.
Ay benta mga talakitok ng 200 hanggang 250 pesos kada kilo. Kwento ng mga mangingisda, matagal-tagal na silang hindi nakakahango ng ganun karaming huli, kaya malaki ang pasasalamat nila sa biyaya ng dagat.
Nagsasagawa ngayon ng Unity Walk ang drivers at operator sa mga modern jeep bilang pagtutol sa resolusyon ng Senado na suspendin muna ang PUV Modernization Program para maresolba ang ilang issue. Yan ang unang balita live ni James Agustin. James!
Gang, good morning. Ilang minuto pa lamang yung nakakalipas na magsimula na yung Unity Walk na iba't ibang grupo mula po rito sa Welcome Rotonda sa Quezon City at nagmarcha na sila doon sa España Boulevard. Ilang metro lamang po yung layo mula rito sa ating kinatatayuan, pero hinarang na sila ng mga pulis mula sa Manila Police District. Kaninang alas 6 ng umaga pa, Iga, na magtipon-tipon dito sa Welcome Rotonda yung iba't ibang grupo. Dala-dala yung mga tarpaulin, nagsama-sama silang mga modern jeepney drivers at operators at iba pang nagpa-consolidate para sa PUV Modernization Program. Ang mensahe raw na isasagawa nilang Unity Walk mula dito sa Welcome Rotonda hanggang sa Mendiola ngayong araw ay tutulan ang resolusyon ng Senado na suspendihin pansamantala ang programa. Ayon sa presidente ng AKAP-MOO, Angat Kooperatiba at Korporasyon ng Alyansang Pilipino para sa Modernisasyon na si Ed Comia, ilang ruta ng modern jeep ang hindi bumiyahe ngayong araw tulad ng sa San Jose del Monte, Bulacan, Antipolo at Montalban sa Rizal at mayroon din naman sa Caloocan at Las Piñas. Humihingi raw sila ng paumanhin sa mga naapektuhang pasahero.
Malinaw ang mensahe na gusto namin iparating sa Pangulo. Kinakailangan na huwag niyang pakinggan ang rekomendasyon ng Senado. Ibasura niya ito at pagbigyan niyang umusad ang modernization program. Humihingi kami ng paumanhin sa mga pasahero na naapektuhan ngayong umaga dahil sa aming ipinaglalaban sa ating pamahalaan. Ito naman ay para din sa kanila.
Samantala, Igan, yung nakikita nyo, yan yung dulo ng España Boulevard. Yan po'y parte na po ng Maynila at hindi umuusad yung iba't ibang grupo ngayon na nagsasagawa nga ng Unity Walk dahil hinarang na sila ng mga tauhan ng District Mobile Force Battalion ng Manila Police District. Bago tayo umere, nakipag-ugnayan tayo kay MPD District Director, Police Brigadier General Ibay, at sinabi niya na papakiusapan nila itong mga grupo na ito na dito na lang sa Welcome Rotonda na magsagawa ng programa ngayong umaga para hindi naman maabala yung transportasyon at yung mga klase na nandito sa Maynila ngayong araw na ito. Pero ngayong umaga, ang sitwasyon na nakikita natin, hindi po madaanan itong lane na ito ng España Boulevard na patungo doon sa area ng Morayta at yung lane na yan dahil nga sinakop ng lahat na nagsasagawa ng programa na ito yung lahat ng lanes. Kaya ito naman po mga tauhan ng MMDA, ng TMRU at ng Quezon City Police District dito sa Welcome Rotonda, pinapadivert na nila yung mga sasakyan paikot dito sa Welcome Rotonda o di kaya naman po Dito sa mga papasok na mga kalsada na Mayon at Canlaon Street dito sa Quezon City. Kaya asahan mga kapuso natin, kung galing po kayo sa may Quezon Avenue na patungo po kayo sa Maynila ngayong umaga, napakabigat po ng traffic dahil nga po dito sa mga nagsasagawa ng Unity Walk ngayon dito sa lungsod ng Quezon City at doon sa area na ng Maynila kung nasaan sila ngayong umaga. Yan muna unang balita. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Matapos makadalawang gold medal sa Paris Olympics, naniniwala rin daw si Pinoy gymnast Carlos Yulo na kakayahan ng mga kapwa niya o sa kakayahan ng mga kapwa niya atletang Pinoy. Sabi ni Carlos, mag-enjoy lang sa paglaban ang iba pang atletang Pinoy. Alam daw niyang kakayanin nila ito. May mensahe din si Carlos sa kanyang ama na patuloy na sumusuporta sa kanya.
Wish ko lang na safe and magandang performance para sa kanila. I know that they can do it na. Yeah, have fun po. Napaghirapan na natin yung mga practice. Pakita natin kung ano yung kaya natin gawin. Mahal na mahal ko yung tatay ko. Grabe yung suporta ng binibigay din nun. Yung grabe. Wala akong masabi na thank you sa suporta pa. Mahal na mahal kita.
Dahil sa kanyang pagkapanalo ng gold medal sa 2024 Paris Olympics, ilang papremyo ang nag-aabang kay Pinoy gymnast Carlos Yulo dito sa Pilipinas. Sa ilalim ng batas, makakuha si Yulo ng 10 million pesos na cash incentive. Makatatanggap din siya ng Olympic Gold Medal of Valor mula sa Philippine Sports Commission. Ang Philippine Olympic Committee nangako naman ng house and lot. Meron din siyang condominium unit sa Taguig mula sa isang property development company na nagkakahalaga ng 24 million pesos. Bibigyan din ng Kamara si Yulo ng 3 million pesos na reward. Congratulations, Carlos, at maraming salamat sa parangal para sa Pilipinas dahil sa iyong panalo sa Olympics.
Ngayong araw din po ang unang araw ng pasukan sa mahigit 50 mga eskwelahan sa Mangatarem, Pangasinan dahil pa rin po sa pananalasa ng Bagyong Carina. At may unang balita live si Russell Simorio ng GMA Regional TV. Russell, magandang umaga sa'yo.
Ngayong umaga na magsimulang magsidatingan ng mga estudyante rito sa Mangatarem National High School. Excited sila para sa balik eskwela ngayong araw. Ngayong araw ng klase sa Mangatarem National High School, hindi nakapagsimula ng klase noong July 29 ang maraming classroom matapos bahain bunsod ng masamang panahon. Sabi ng mga guro, malapit lang ang lokasyon ng paaralan sa Mangatarem River na umapaw sa kasagsagan ng mga pag-ulan. At sabi ng kanilang principal na si Ginang Elvira Viray, hindi rin na nakapagsagawa ng modular learning o online classes kaya't magsasagawa ng make-up classes dito.
54 na paaralan sa Mangatarem ang magbubukas ng klase ngayong araw. Nitong weekend, humabol ang mga guro sa paglilinis ng kani-kanilang mga silid-aralan para maihanda sa mga estudyante. Kabilang pa sa mga paaralan sa Rehiyon 1 na ngayon palang magbubukas ng klase ang San Joaquin Elementary School sa lalawigan ng La Union, maging ang Rodolfo Fariñas Jr. National Science High School sa Laoag City. Marie, sa mga oras na ito, ongoing itong isinasagawang flag raising ceremony dito sa may Mangatarem National High School at inaasahan na aabot nga sa mahigit 5,000 estudyante ang magbabalik eskwela ngayong araw. Samantala, nag-request naman ang pamunuan ng paaralan sa DepEd Regional Office 1 ng karagdagang 12 guro na magtuturo sa Senior High School. Yan muna ang latest mula rito sa Mangatarem, Pangasinan. Balik sa'yo, Maris.
Maraming salamat, Russell Simorio ng GMA Regional TV.
Kanya-kanya diskarte ang mga taga-Bataan para makabuo ng oil spill boom. Posibleng 2 linggo ang kailangan pa kasi bago simulan ng paghigop sa langis ng lumubog na MT Terranova. May unang balita si Darlene Cay.
Bagsak presyo na ang ilang uri ng isda sa Limay Public Market sa Bataan. Kahit nga hanggang 240 pesos na lang kada kilo ang hasa-hasa, matumal pa rin ang bentahan. Dito kasi lumubog ang MT Terranova na may kargang ng industrial fuel oil. Sabi ng Philippine Coast Guard, kontrolado na ang tagas. Sa video na kanila ring ibinigay, kita pa ang oil sheen o langis sa tubig.
Patuloy pa rin po yung deployment ng oil spill boom natin in the area para po maiwasan yung pagkalat ng oil sheen at mas lumayo, makontain lang po natin siya.
Mababa na raw sa 1 litro kada oras ang tumatagas mula sa barko. Pero inaasahang 2 linggo pa bago makapagsimula ang paghigop ng langis sa Terranova dahil tinatapos pa ang paggawa at paglalagay ng mas matitibay na metal caps na pantakip sa mga valve ng barko. Samantala, sinimulan na ang paglalatag ng siphoning pipes o mga tubong hihigop ng tubig mula naman sa lumubog na motor tanker Jason Bradley sa Mariveles, Bataan.
Yung buong barko po ang papalutangin muna, ma'am, before natin siya isa-siphon. Ang sealing po ng mga manhole before the conduct of siphoning ay aabutin po hanggang Wednesday. Magsisimula po yung paghigop ng tubig ng Thursday and Friday.
Wala na raw nakikitang tagas ang PCG sa MT Jason Bradley. Ang mga residenteng apektado, gumawa na rin ng hakbang para makatulong sa oil spill. Nasa 360 residente at kawani ng barangay sa Mariveles ang nagpakalbo. At ang mga buhok na makokolekta mula rito, idodonate daw para gamitin sa mga oil spill boom. Mangongolekta rin daw sila ng mga buhok mula sa mga barbershop at parlor. Nangolekta na rin sila ng 7 truck ng coconut husks na magagamit para sa paggawa ng oil spill booms.
Tumulong na rin ang mga taga-Lubang Occidental Mindoro sa paggawa ng oil spill booms. Ito ang unang balita. Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Dahil sa masamang panahon, naudlot ang unang araw ng pagbabalik eskwela ng mga estudyante sa Malabon National High School. At may unang balita live, si EJ Gomez. EJ.
Ivan, unang araw nga sana ng klase ng mga estudyante dito sa Malabon. Pero dahil sa malakas na ulan at mabilis na pagbaha kanina, eh nako, suspendido ang klase sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan sa lungsod, pati na rin sa karatig na lungsod na Navotas. Madaling araw kanina, may mga estudyante na sa Malabon National High School para sa unang araw ng balik eskwela. Ang grade 9 student na si Miko, hinatid pa ng kanyang tatay sakay ng motor. Malakas ang ulan pero ayaw mahuli ni Miko sa kanyang sanay mga klase.
Bilang ama, bilang magulang, natutuwa ako sa anak ko kasi nga pagising ko sa kanya, bangon agad siya.
Sa sobrang excited ko po, medyo hindi po ako nakatulog. Kaya pagkakalabit po sa akin ni Daddy, ayun, gising na po ako. Kaya po ako pumasok ng maaga dahil kami po ang kakanta sa flag ceremony.
Pero ang mga kalsada sa paligid ng Malabon National High School mabilis bumaha. Excited din ang mag-amang si Samson at Charlene na isa pang Girl Scout at magpaparticipate din sana sa flag ceremony.
Excited po ako kasi po may flag raising po. Magjo-duty po kami tapos parang nakikipag-cooperate po kami.
Masaya na mahirap po, ma'am. Kay ang baha po ay laging malalim, pahirapan po. Tapos sasabayan pa po ng mga strike ng jeep. Kaya po wala ko masakyan mga bata, ma'am. Kawawa po mga bata.
Ang magkakaibigan namang ito naglalakad lang daw papunta sa kanilang paaralan nang biglang
Nakapulot po ang isang wallet po.
Oo, magkano laman ng wallet?
Ano po, 400 plus.
O, anong gagawin niya dyan sa wallet?
Soli po sa ano, guidance. May ID po eh.
Excited po kasi. First day namin, ma'am. Excited po kasi ako makakita ng mga barkada.
Sinuspinde ng Malabon LGU at ng Navotas ang klase sa lahat ng antas ng mga pampubliko at pribadong paaralan sa lungsod ngayong araw. Dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan bunsod ng habagat at sa high tide na aabot sa 1.9 meters mamayang pasado alas 11 ng umaga. Ivan, maraming mga estudyante at magulang yung kaninang naghihintay lang dito sa pagbubukas ng gate ng paaralan. Pero nung nalaman nila na ang kanilang klase nga suspendido, agad sila nag-uwian dahil nga umuulan din kanina. Sa mga puntong ito, Ivan, maraming kalsada yung sa paligid nitong Malabon National High School ang may pagbaha matapos nga ang biglang pagbuhos ng ulan.
At yan ang unang balita mula rito sa Malabon. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, pumanaw na po sa edad na 84 ang matriarch ng Regal Entertainment na si Lily, Mother Lily Monteverde. Kinumpirma yan ng kanyang pamilya sa isang pahayag. Ayon sa Regal Entertainment, kasama ni Mother Lily sa kanyang mga huling sandali ang mga mahal niya sa buhay. Si Monteverde ang founder ng Regal Films na ngayoy Regal Entertainment. Kabilang sa pinasikat ng production company ang mga movie franchise na Shake, Rattle and Roll at Mano Po. Pinalabas din sa GMA Network ang Mano Po Legacy at napapanood hanggang ngayon ang Regal Studio Presents. Bukod sa kanyang pamilya, tinuturing din na ina si Mother Lily ng maraming artista, kabilang ang ilang Kapuso stars. Ngayong araw sisimulan ang memorial service ni Mother Lily sa Quezon City at sa August 10 ang libing sa Taguig. Noong Sabado naman inilibing ang asawa ni Mother Lily na si Leonardo Remy Monteverde na pumanaw noong July 29 sa edad na 86. Nakikiramay po kami.
May na-monitor na Chinese research vessel ang Philippine Coast Guard sa Sabina Shoal sa loob ng West Philippine Sea. Sabi ng PCG, nakitaan nila ito ng irregular na automatic identification system transmissions habang naglalayag doon. Batay sa kanilang monitoring, July 26, nang umalis ito sa Panganiban Reef at dumaan sa iba't ibang bahagi ng West Philippine Sea. Patuloy naman daw itong tinututukan ng BRP Teresa Magbanua. Samantala, nagdagdag ng seguridad ang PCG para sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources habang nagsasagawa sila ng fuel assistance sa mga mangingisda sa Sabina Shoal. Ayon sa PCG, nagtalaga sila roon ng Rigid Hull Inflatable Boats o RHIB bilang suporta sa BFAR sa kanilang bayanihan sa karagatan. May ilang barko na raw ng China Coast Guard na humarang sa mga RHIB. Wala pang pahayag tungkol dito ang Chinese Embassy.